Everybody wants to rule the world. There's a
Ang opinyon sa mga usaping katulad ng mga paksang may kinalaman sa kalusugang mental ay napakasensitibo kahit sa paggawa ng ganitong video mga idol. Kung tungkol sa ganon ang tatalakayin mo ay malaki ang pag-asang magkaproblema ang iyong video. Pero alam nyo ba na mayroong isang tanyag na banda na nagmula noong 80s ang madalas na pinupuna o kinagagalitan ng maraming kritiko dahil sa direktang paggamit ng mga ito sa kanilang mga kanta ng paksang may kinalaman sa emotional issues at kalusugang mental? Lalo na nga at mga teenagers pa lang sila noong mga panahon na yon na ayon sa iba ay kulang pa ang kanilang kaalaman sa ganong usapan. Sila ang bandang Tears for Fears, ang napakatalentadong bandang nasa likod ng mga kantang Everybody Wants to Rule the World,
Nothing ever lasts forever.
Shout,
Shout, let it all out.
Head Over Heels,
It's hard to be a man when there's a gun in your hand.
Mad World,
And I find it kind of funny, I find it kind of sad.
at marami pang iba. Halika at ating talakayin ang napakakulay na kwento ng karera at pagkakaibigan ng bandang ito. Paano nga ba sila nabuo at ano ang naging dahilan ng kanilang pagkawala noong panahong nasa kasagsagan sila ng kanilang kasikatan? Ano na nga ba ang nangyari sa kanila at nasaan na nga ba sila ngayon? Pag-usapan nating lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like na rin ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol.
Welcome to Aklat PH.
Nagsimula ang lahat sa England, kina Curt Smith na ipinanganak sa Bath, Somerset at Roland Orzabal na ipinanganak naman sa Portsmouth, Hampshire. Bata pa lang ay maituturing ng isang henyo sa musika si Roland dahil sa edad nitong 7 ay bihasa na ito sa pagtugtog ng ilang instrumento at may kakayahan na ding magsulat ng mga kanta. Noong 70s ay lumipat ang kanilang pamilya sa Bath, Somerset kung saan nga ay doon niya nakilala at naging kaibigan si Curt Smith. Kalaunan ay nagkasundo silang bumuo ng banda na dahil nga noong panahon na yon ay mas mahusay si Roland sa gitara at siya ang may kakayahang sumulat ng kanta, ay napilitan si Curt na pag-aralan ang pagtugtog ng bass. Noong masanay ay nagsimula na silang magseryoso at binuo nga nila ang bandang Graduate. Nakasama nga nila dito ang tatlo pa nilang mga kaibigan. Nakapag-release sila ng album na Acting My Age noong 1980 pero bigo silang makakuha ng commercial success na naging dahilan ng kanilang pagkabuwag. Masakit mang nabigo ang kanilang unang banda, eh hindi naman sumuko si Roland at si Kurt. Ipinagpatuloy nila ang hilig at passion sa musika. Pero dahil nga andun pa rin yung sakit at takot na mabigong muli, eh nagpasya sila maging session musicians ng bandang Neon, kung saan nga nila nakilala ang drummer na si Manny Elias na noong mabuwag nga ang bandang Neon ay nakasama nila ito sa pagbuo ng bagong banda na noong una ay tinawag nilang History of Headaches na agad naman ay pinalitan ng pangalang Tears for Fears. Kinuha o inspired ang pangalang ito ng kanilang banda sa Primal Therapy. Isa itong trauma-based na psychotherapy na nilikha ng American psychologist na si Arthur Janov, kung saan nga ay inaalis nito ang fear o takot ng kanyang pasyente sa pamamagitan ng muling pagpaparanas sa mga ito ng karanasang naging sanhi ng pagkakaroon ng mga ito ng trauma. So literal, natutulo ang luha mo sa takot sa uri ng therapy na ito dahil ipaparanas niya sa iyo o pipilitin ka nilang harapin mo ang mga bagay na kinakatakutan mo. At doon nga nila nakuha ang idea ng pangalang Tears for Fears. Samantala sa mga panahon na yon ay na-inspired naman sina Roland at Kurt sa isang music artist na si Gary Numan na gumamit ng synthesizer sa isa nitong kanta na nagustuhan naman ng dalawa. Kung kaya naman ay nagpasya silang maging ganon ang tunog ng kanilang musika. Nasakto namang nauso na rin ito kalaunan, kaya naging bahagi sila ng era ng synth-pop at new wave na katulad din ng iba nilang kasabayan ay mas nakilala sila bilang duo kahit na meron silang ibang miyembro sa banda. Yung tipong parang Air Supply na halos naging backup band na lang ang iba nilang miyembro. Sakto namang inalok sila ng keyboardist na si Ian Stanley na gamitin ng libre ang kanyang 8-track studio sa paggawa ng mga ito ng kanilang demo. Tumulong din ito sa pag-areglo ng ilang mga kanta, kaya kalaunan ay tuluyan na din ito naging regular na miyembro. Nagustuhan naman ng A&R manager ng Mercury Records na si Dave Bates ang kanilang mga musika, kaya agad nitong binigyan ng kontrata ang banda. Na-release nila dito ang debut album na The Hearting noong March 7, 1983, kung saan kabilang ang mga singles na Suffer the Children, Pale Shelter, Change at Mad World.
Find it kind of funny, I find it kind of sad.
Na kahit nga naging sobrang hit ito at agad na nagawang makapasok sa number 1 sa UK na tumigil pa nga ng 65 linggo sa UK Music Charts, ay nagkaroon pa rin ang banda ng kagustuhang magpalit ng tatahaking style ng musika sa mga panahon na yon. Ginusto nila na mas maging pangmasa pa ang kanilang tunog, kaya naman maririnig ang pagkakaiba ng style ng banda sa inirelease nilang single na Mother's Talk.
Pero katulad ng inaasahan ay hindi ito nagustuhan ng marami nilang tagahanga dahil hindi ito ang inaasahan nilang tunog na magmumula sa banda. Pero ganun pa man, sa sunod nilang single na Shout, na kabilang sa follow-up album na Songs from the Big Chair noong February 1985 ay nagsimula ng maramdaman ng Tears for Fears ang matinding kasikatan. Naging panglima lang sa UK ang kantang Shout, pero pumalo naman ito sa number 1 sa US Billboard 100. Number 1 din ang isa pang single sa album na Everybody Wants to Rule the World.
Everybody wants to
At kasama din sa album ang mga singles na I Believe at Head Over Heels. Kaya kahit number 2 lang sa UK ang naturang album ay nag number 1 naman ito sa US at na-certified pa doon bilang 5 times platinum. Bumenta ito ng 9 na milyong kopya sa buong mundo na magpapatunay na isa ang Tears for Fears sa mga pinakasikat na banda sa naturang era. Na dahil nga sa sobrang success na yon ay nagsagawa sila ng malawakang world tour na halos tumagal ng isang taon. Umani din sila ng kabi-kabilang parangal at naimbitahang mag-perform sa iba't ibang malalaking events. Isa sila dapat mga idol sa tutugtog sa charity concert na Live Aid noong 1985 na nilahukan ng mga pinakasikat na banda at mga music artist noong panahon na yon. Pero kasamaang palad ay umatras sila bigla noong malapit na ang event dahil na-expired na ang kontrata ng ilan nilang miyembro na pinili ng umalis sa banda. Dahil doon ay naisipan ng Tears for Fears na i-donate na lang sa charities ang mga kinita nila sa kanilang konsyerto sa Japan, Australia, UK at sa US para makabawi sa naudlot nilang kagustuhang maging bahagi ng Live Aid na makatutulong sana ng malaki sa napakaraming tao na nangangailangan. Nag-record din sila ng isang kanta na ibinigay naman nila sa fundraising na Sport Aid noong 1986. Kaya masasabi nating isa sila sa mga banda na ginagamit ang kanilang musika para makatulong sa iba. Nagpatuloy ang tagumpay ng mga ito sa pangatlo nilang album na The Seeds of Love noong September 25, 1989, kung saan nga ay muli nilang pinagharian ang UK Music Charts habang pumalo naman ito sa number 10 sa Billboard 200. Pero ang problema lang mga idol ay sa pagbuo ng album na ito ay nagkaroon na ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Roland Orzabal at Curt Smith. Sobrang perfectionist kasi ni Roland na kabaligtaran naman ni Curt na gusto pa noon ay magdahan-dahan lang muna sila sa pagre-release ng mga bagong records. Lalo na at humaharap din ito sa problema sa kanyang asawa na nauwi pa nga kalaunan sa diborsyo. Pinagkatapusan ay sa isang kanta lang naging lead vocal si Curt sa naturang album na hindi naman ito nagustuhan At lalo nga itong nagpataas ng tensyon sa pagitan ng dalawa. Sinabayan pa na habang nasa ganong sitwasyon ay bigla ding nagdeklara ng bankruptcy ang kanilang manager noon na si Paul King na lalong nakadagdag sa problema. Nauwi nga ang lahat sa pag-alis ni Curt Smith sa banda noong 1991 at nag-focus ito sa pagkakaroon ng solong karera. Nakapag-release ito ng mga albums na Soul on Board noong 1993 at Airplane noong 1999. Samantalang ipinagpatuloy naman ni Roland ang Tears for Fears na nakapag-release din ng mga albums na Elemental noong 1993 at Raoul and the Kings of Spain noong 1995. Lumipas din ang halos isang dekada na hindi nagkaroon ng maayos na pag-uusap sa pagitan ng dalawa. Pero sa kalagitnaan ng pagbuo ni Curt Smith sa kanyang pangatlong album noong taon ng 2000 ay nagkaroon bigla ng pagkakataon ang dalawa ni Roland Orzabal na makapag-usap at maayos ang anumang samaan ng loob sa pagitan nilang dalawa sa loob ng mahabang panahon. Kaya noong makapag-release si Roland ng debut solo album na Tomcats Screaming Side noong April 2, 2001 ay mas nag-focus itong muli sa pagbuo ng bagong album ng Tears for Fears na muling kasama ang kanyang kaibigan na si Curt Smith na i-release nila ang kanilang pang-anim na studio album na tinawag nilang Everybody Loves a Happy Ending noong September 14, 2004. Pero pumalo na lang ito sa number 45 sa UK at number 46 naman sa US. Nagkaroon muli sila ng malawakang tours noong mga panahon na yon, pero hindi na sila katulad ng dati dahil patuloy man silang nagsasama bilang Tears for Fears, eh may kanya-kanya na din silang madalas na pinagkakaabalahan ng mga projects at collaboration sa iba't ibang mga music artist na minsan nga mga idol ay pinagsisimulan pa rin ang pagtatalo sa pagitan ng dalawa at pinag-uugatan ng problema sa kanilang recording company. Kaya habang walang projects ang Tears for Fears ay itinuloy ni Curt ang kanyang naudlot na pangatlong album na Halfway Please na nai-release niya noong May 20, 2008 at sinundan niya pa ng pang-apat na solo studio album na Deceptively Heavy noong July 16, 2013. Samantalang sinubukan naman ni Roland ang pagiging producer sa ibang artist. Sa kabila ng lahat ay nagkaroon pa rin naman ng patuloy na mga tours ang bandang Tears for Fears sa mga sumunod na taon. Pero nagpasya sila magpahinga at ikansila ang iba nilang konsyerto noong taon ng 2017 dahil pumanaw noon ang asawa ni Roland na nakaapekto ng malaki dito. Sa sobrang kalungkutan nga nito mga idol, eh ibinuhos nga nitong lahat ang bigat ng loob sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga kanta na sa hindi nga inaasahan eh nakabuo nga siya ng sapat na bilang para bumuo ng isang album. Kaya nakapag-release pa ng album ang Tears for Fears noong February 25, 2022 na tinawag nilang The Tipping Point na nasundan na naman ng malawakang world tour na nagsimula noong May 20, 2022 at natapos naman noong August 2, 2023. Nakatunayan kahit sa panahon ng kasalukuyan na K-pop ang gustong musika ng maraming kabataan, eh marami pa rin talaga ang sumusuporta at nag-i-enjoy na makinig ng mga lumang musika. Isa ang bandang Tears for Fears sa mga nagawang sumikat at nakuha ang panglasa ng masa kahit Pa sa mga panahong hindi pa uso ang social media. Isa sila sa mga hinahangaan at naging impluwensya ng napakaraming mga banda sa mga sumunod na era. Nagkaroon ang Tears for Fears ng kabuuang 7 studio albums, 2 live albums, 3 compilation albums, 11 video albums, 30 music videos, 39 na singles at 4 na box sets. Nagawa nilang bumenta ng mahigit sa 30 milyong record sa buong mundo at sobrang aktibo pa rin nila hanggang sa kasalukuyan. Katunayan ay naka-schedule pa nga ang kanilang konsyerto sa Las Vegas mula October 30 hanggang November 2 sa taong kasalukuyan. Si Roland Orzabal at Curt Smith ay nasa 63 taong gulang pa lang sa kasalukuyan at nasa maayos pa rin ang mga kalusugan, kaya patuloy pa rin silang mapapanood at makakasama ng kanilang mga tagahanga ng mahaba pang panahon.
Shout, let it all out.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.